Mm! My boy, kahit di ako sikat.
Ko alam.
Good afternoon, everyone. Mark Anthony Bitikita and she is Pharrell Tomas.
I'm Mika.
And gagawa kami ng mukbang ngayon dito sa aming balay.
Don't complete.
Ito ang aming carbonara samyang. Bumili siya ng, ano to?
Barbecue.
To barbecue. Ako naman, bumili din ako ng, nag-crave kasi ako sa Hungarian eh, na masarap i-partner dito sa samyang. Di ko pa siya nakikita, so kayo yung unang makakita.
Ah, uh, suka. Ayaw mo?
Okay naman na.
Ba ng samyang?
Ano gusto mong itawag ko sa mga manonood ko or kung sino mang makakanood nito kahit di ako sikat?
Ko alam. Cram.
Kram? Yo, Kram. I remember Carl... Ano, ano apelyido niya? Korod. Korod. My boy friend sa McDo. So, pipicturean lang muna namin to ha.
Mm.
Nakapag-intro na pala kami kanina. Pero wala akong intro yung parang, what's up mga ka? Or, what's up mga ka-Kram? It's not giving. For now, wala muna. Ako lang mag-isa dapat kakain, kaso sumama siya.
Pero ayaw mo ah.
Ang purpose lang talaga ng vlog na to is kakain lang ako nitong Hungarian na ilalagay dito sa samyang with egg. Diba? Solid. Pumunta siya, may pinasadya lang dito. Tapos ayun, nag-usap kami na mag-vlog nga ako, mag-video.
Lang ako.
Go. Hala! Siya pala yung pusa ko, si Snow.
Titikman ko lang konti kasi daw mahilig sa maanghang.
Snow. Mamaya na, bibi.
Ang anghang. Kahit isang piraso lang, no?
Oh.
Kuha ka. Isaw ng baboy, favorite ko. Mm. Yung sauce ni ate, sakto lang.
Mm.
Parang seven out of ten ang sauce niya. Pero yung barbecue masarap.
Short story lang. Parehas na kami pinanganak dito sa lugar na ito hanggang mag-elementary, kinder,
Kinder! Hindi, four years old pa lang tayo, befriend na tayo bago tayo pumasok ng sabay.
ah, kinder, elementary, high school, senior high.
Kinder.
Ngayong college lang kami nag, nag-ibang ano, nag-ibang school.
Landas. Iba yung friends niya na, iba na din friends ko.
Pero we're still kapitbahay kahit na nasunugan na.
Yeah. Naging homeless kami for almost.
Two months. Mm! Nako.
Hindi, kumuha ka ng barbecue ko.
Feel ko mamaya ko na siya kakainin kasi carbs na tong ano eh.
Oh, rice. Ako na lang, pahinga ko rice.
Kuha ka.
Kasi total barbecue naman siya.
Ang parehas pala namin na kinuha ngayong college is tourism.
Tourism. Pero magkaiba kami ng school. Actually, nag-stop ako, di ba? So, hindi na tayo magka-year. Tama.
Yung cup mo. Sarap. Yung kanin.
Ang galing ka.
Ayoko. Hindi ako mahilig sa Hungarian nga.
Gumagawa na talaga ako ng vlog during pandemic. I stopped kasi nung nag-work na ako sa kay Mama Iban, McDo.
Kalsa. Kain, Mama Iban.
Mumukbang kami. Samyang, yung maanghang noodles.
Kinakain ni Andrea?
Mm.
Opo, ante. Sobrang anghang. Samyang.
Korean. Mm.
Kung gaano ka, ano.
Maanghang talaga, ante.
Ito pa talaga ito natikman ganito ka anghang.
Madami siyang flavor, ante, di ba?
Mm. Mm.
Ano mo na isa, be, kunin mo na. So, ang gastos mo, be. Sabi mo ayaw mo maggastos, nakita kita, ang dami mong in-order. Yung in-unbox niya, yun yung ginastos niya, te. Huwag kayo maniniwala dito.
Mm.
Favorite!
Gusto mo mabuksan? Gusto lang?
T J, meron na tayo.
T J lang.
Hapon. Namiss ka daw nila.
Saan?
Kasi wala ka din daw ng S A T. Di ba wala din ako ng S A T?
Wala.
Sabi ko, nag-care group kayo? Sabi ni T J. Ba't di ka nag-care group? Te? Sabi ko, ay, madami akong ginagawa, tita. Sabi, ganun kami bigla. Kasi di ba yung priority niya, yung inuuna. Tapos, te, sabi niya, na-miss niya daw ikaw. Pati si Daryl. Sabi ko, how about me?
Mm.
Sabi niya, hindi.
Saan ka nag-usap?
Kahapon sa church, sa upuan.
Nasa school kasi ako eh.
Kala ko nagkita-kita talaga kayo.
Mm.
Sarap, be. Patikim pa nga ako.
Baka water dun.
Ayoko nang ipilit. Hindi pa. Naman nag-ubo. Ang sarap. Aka naligpitin ko to.
Bye na guys.
Bye!